Magandang hapon, mga bata.
Magandang hapon po, teacher.
Magsitayo para sa ating panalangin. Marvin, panalangin.
Who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass. Do not bring us to test, but deliver us from evil. Amen.
Okay, magandang umaga, mga bata.
Magandang hapon po, teacher.
Kamusta kayo sa araw na ito?
Mabuti naman po, teacher.
Bago kayo upo, pakipulot muna ang mga basura sa ilalim ng inyong mga lamisa. Oh. Meron bang problema ngayon, mga bata?
Wala po, teacher.
Okay, so, meron ba kayong takdang aralin? Takdang aralin?
Wala po, teacher.
Mabuti naman kung ganon. So, ngayon, meron akong alituntunin dito na dapat natin sundin sa ating aralan. So, pakibasa, mga bata.
Itaas ang kamay sa gustong sumagot. Makilahok sa mga gawain. Makinig ng mabuti.
Nagkakaintindihan ba tayo, mga bata?
Opo, teacher.
So, bago tayo magsimula, papangkatin ko kayo sa dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at ikalawang pangkat. So, bago tayo magpatuloy, meron pala ako ditong chart sa pag-ugali. Kapag kayo ay kumo-cooperate sa ating klase, may matatanggap kayo na reward. So, nagkakaintindihan ba tayo, mga bata?
Opo, teacher.
So, ngayon, meron akong chart na <clears throat> ginawa dito. So, ang gagawin nyo lang ay ididikit ang mga larawan dito kung ito ba ay tamang gawain o maling gawain. So, handa na ba kayo, mga bata?
Opo, teacher.
Okay, kapag kayo ay pakilagay lang dito sa ating green board.
Sumusukol sa kanyang ina. Mali po siya. Ito naman ay tumutulong sa pagsampay. Tumutulong sa paghugas ng pinggan.
Okay? Ngayon, tignan natin ang mga larawang idinikit ninyo. Itong larawan, tama ba ito?
Opo, teacher!
Bakit tama itong larawan ito?
Dahil Dahil nagwawalis po siya sa loob ng bahay, teacher.
Okay, Jillard. Okay, magaling. Ito ang ikalawang larawan. Tama ba ito o mali?
Tama po, teacher.
Okay, Marvin.
Tama po yan, teacher, dahil ang bata po ay tumutulong sa kanyang ina sa pagsampay ng damit ng sampayan.
Okay, magaling. Itong pangatlong larawan ito. Tama ba ito o mali? Ricardo?
Tama po, teacher. Dahil tumutulong siya sa paghuhugas ng mga pinggan, teacher.
Okay, tama. Itong pang-apat na larawan. Tama ba ito o mali?
Mali, teacher.
Bakit mali ito, Jillard?
Dahil tinapon niya lang ang kanyang kinainan sa iba't ibang bansa o lugar.
Okay, may punto ka. Itong larawan ito ay pinagalitan siya sa kanyang mama kasi ang laruan ng kanyang kapatid ay kanyang sinira. So, itong panglimang larawan, tama ba ito o mali?
Mali, teacher.
Okay, Marvin, bakit mali ito?
Mali po yan, teacher, dahil siya po ay hindi sumusunod sa kanyang gawain. Siya po ay hindi sumusunod sa sinabi ng kanyang ina na kanyang gagawin.
Okay, tama. Sapagkat na hindi pa niya sinunod ang kanyang mga gawain, kanya pa itong inuutosan. Okay, sa pang-last na larawan, tama ba ito o mali?
Mali po, teacher.
Bakit mali ito, Ricardo?
Mali, teacher, dahil binasag niya yung pinggan, teacher.
Okay, tama. So, ang lahat ng inyong idinikit ay tama. So, <clears throat> kayo rin ba ay tumutulong sa inyong bahay, mga bata?
Opo, teacher.
Okay, magaling. So, paano naman sa inyong mga ibang kasapi ng pamilya? Tinutulungan niyo ba ito?
Opo, teacher.
Okay. So, dapat ninyo itong dapat tayo magtulungan sa ating pamilya. So, Ano sa tingin niyo ang ating tatalakayin ngayong araw?
Teacher, teacher.
Okay?
Tatalakayin natin sa araw na to ay ang mga tamang gawain at maling gawain sa tahanan, teacher.
Okay, may punto ka. Sino pa ang may idea o sa ating tatalakayin ngayon? Okay, Marvin?
Ang akin po, teacher, ang ating tatalakayin ngayong hapon ay ang pagtulong sa ating mga magulang sa mga mabuting gawain at mga gawain.
Okay, magaling. So, ang tatalakayin natin ngayong umaga ay ang tatalakayin natin ngayong umaga ay nakakatulong sa pag-alaga sa matatanda at sa iba pang kasapi ng pamilya. So, ngayon, bago tayo magsimula sa ating talakayin, meron ako ditong layunin na dapat ating sundan sa araw na ito. Okay, pakibasa, mga bata.
Maipaliwanag ang mga paraan ng hustong pag-alaga sa matatanda at iba pang kasapi ng pamilya. Naipapakita ang pagmamalasakit sa pamamagitan ng isang maikling pagsasadula. Napapahalagahan ang importansya sa pagtulong ng pamilya.
Okay, para makamit natin itong layunin, inaanyayahan ko kayo na makinig at kooperasyon sa ating klase ngayong umaga. Nagkakaintindihan ba tayo, mga bata?
Opo, teacher.
So ngayon, tatalakayin natin ang mga paraan na wastong pag-alaga sa mga matatanda at iba pang kasapi ng pamilya. So, handa na kayo, mga bata?
Opo, teacher.
So, pakibasa, mga bata, ang mga
Pagtatalakay sa paraan ng pagtulong sa matatanda, pagsasama at pag-aalay, pagtulong sa lolo at lola sa paglalakad, pagsama sa kanila kapag pupunta sa doktor o palengke.
Okay, tumutulong ba kayo sa inyong lola at lolo, mga bata?
Opo, teacher.
Okay, mahusay naman kung ganon. So, magbigay kayo ng halimbawa paano ninyo tinutulungan ang inyong lolo at lola. Marvin?
Sa akin po, teacher, dahil sa pagtulong sa lolo at lola ko po, teacher, kagaya ng paglalakad ay hindi na po siya masyadong nakakalakad ng maayos at nakakakita ng maayos, inaalalayan ko po siya patungo sa kanyang pupuntahan, teacher.
Bigyan ng tatlong palakpak si Marvin. So, ano pa? Jillard.
Ang pagtulong sa lolo at lola ay ang wag natin silang hayaan na sila yung magsaing po, teacher.
Okay, magaling. Dapat ninyo ipagpatuloy ang inyong mga ginagawa. So, mga bata, ang pagtulong sa lolo at lola natin ay dapat nating ugaliin sapagkat sa paraan na to, naipapakita natin ang mga naipapakita natin ang ating pagmamalasakit sa mga ating lolo at lola. So, nagkakaintindihan ba tayo, mga bata?
Opo, teacher.
Ngayon, basahin ang ikalawang
Sa mga magulang, pagtulong sa gawaing bahay,
pag-alaga sa nakabatang kapatid, pagsama at pagbantay sa mga nakababatang kapatid.
pagsama
Paano ninyo matutulungan ang inyong mga magulang? Okay. Ricardo?
Tutulungan namin ang aking mga magulang, teacher, sa pamamagitan ng pagbabantay ng aking mga kapatid, teacher.
Okay, tama. Bigyan natin ng tatlong palakpak si Ricardo. Ang mga nabanggit niyo ay mga pangunahing gawain ng pag nasa bahay kayo, dapat nating tulungan ang ating mga magulang sa like parang paghugas ng plato. So dapat nating tulungan ang ating magulang kasi meron din silang ginagawa na iba. Okay, mga bata, pakibasa.
Pag-alaga
kapag sila ay may sakit, sa kanilang pagkain, pagbigay ng gamot sa tamang oras, sigurong nakakapaghinga sila ng maayos.
paghanda
Okay, Kayo ba ay tinutulungan ba ninyo ang inyong mga kapatid kapag sila ay masakit?
Opo, teacher.
Okay, bakit kaya natin sila kailangan tulungan kapag sila ay masakit?
Sir, Dahil hindi nila alam kung anong gamot ang kanilang dapat inumin.
Okay, Lord? Okay, magaling. So, dapat natin silang tulungan dahil sila ay wala pang alam kung ano ang dapat nilang gawin na o kaya ay kanilang iinumin na gamot. So, ngayon, upang meron pa ba kayong katanungan, mga bata?
Wala na po, teacher.
So, kung wala na, ako ang magtatanong sa inyo. So, paano mo ipakita ang malasakit sa inyong pamilya sa araw-araw? Okay, Ricardo?
Kita ko ang malasakit sa aking pamilya sa araw-araw, teacher, sa pamamagitan ng pagtulong sa mga gawain at sa pagmamahal sa aking pamilya, teacher.
Okay, tama. So, sa ano ang mararamdaman ng matatanda kapag tinutulungan natin sila? Marvin?
Ang mararamdaman po ng mga matatanda kapag sila ay ating tinutulungan ay masaya po, teacher, dahil sila po ay nakagawa na ay nakakalakad ng maayos or mapabilis ang kanilang mga trabaho.
Okay, magaling. Ano ang epekto nito sa ating pamilya? Gilbert?
Ang epekto nito sa ating pamilya ay ang dapat tayong magtulungan para madaling matapos ang trabaho sa gawaing bahay.
Okay, magaling. Ngayon, magkakaroon tayo ng pangkat ng gawain. So, sa parehong pangkat pa rin, ang inyong gagawin ay magsasadula kung isasadula nyo lang kung paano natin tinutulungan ang ating pamilya. Pakibasa ng ating criteria, mga bata.
Paghanap, 10 puntos.
Kaugnayan sa paksa, Operasyon,
20 puntos. 20 puntos. Kabuuan, 50 puntos.
Okay, salamat. Bibigyan ko lang kayo ng 3 minuto para sa inyong pagsasadula. Okay? Magaling, mga bata, dahil nagawa ninyo ito ng mahusay. So, bibigyan ko kayo ng reward sa Okay, meron pa ba kayong katanungan, mga bata?
Wala na po, teacher.
Okay, kung wala na, meron tayong takdang aralin. So, pakibasa, mga bata.
Isulat sa buong papel ang kahalagahan ng pagtulong sa matanda at pamilya.
Okay, nagkakaintindihan ba tayo, mga bata?
Opo, teacher.
So, hanggang dito lang sa araw na ito. Paalam, mga bata.
Paalam po, teacher.